Hello, mga mahal ko sa buhay, mga kalalabs at mga kaaway, ganun eh. <laughs> Ay, nako, ngayon kagagaling lang sa simbahan at dito ako ngayon sa bahay mag-isa. Thinking of, hindi ko alam kung ano iisipin. Ang hirap pala, no? Pero many things to be thankful. I'm so thankful na hindi agad-agad, not a month, at least sabi naman year or maybe years. So at least my hope, and I said, I believe in God, I believe in miracle, and I believe in prayers. That's the best medicine. So kaya humihingi po ako ng prayer sa inyong lahat. Pagdasal niyo ako, give more years naman, not naman one, two, three. Sana more pa. Sana kagaya ng iniiyak ng anak ko, si Rico, na sana daw makita ko pa yung apo ko sa kanya. Sabi ko nga sana kung pwedeng prayer yung hanggang kaapo-apuhan ko sa kanya, kagaya ng father ko, nakita pa niya yung apo niya talaga sa talampakan. Pero nako, imposible naman yun. So at least ang apo ko kay Rico, makita ko pa. At maiayos ko pa yung mga anak ko, ang mga baby ko. So basta. So yun nga po, kaninang umaga, I'm so thankful naman lahat ng anak ko dito sa N L, nandito si Rica, sinamahan ng boyfriend niya, si Rico with her girlfriend. So nandito sila kanina, sinamahan nila ako sa ospital, maagap kami kasi nga kahapon hindi natapos. So yung resort kanina, so ang dami nga namin, actually nakatingin yung mga tao kasi lima kami, normally dalawa lang, isa lang yung pwedeng kasama, pero at least buong pamilya. Pero actually nakakatakot din yung pagpasok mo sa kwarto kasi buong team din nila yung naandun, so alam mong hindi okay. Kasi nandun yung doctor, assistant na may assistant. Normally isang doctor lang yung naandun, pero this time tatlo sila. Nakaka-nervyos, nakakatakot. Para talagang battle of war. <laughs> Diyos ko. Pero yeah, mas marami kami, lima kami, tatlo lang sila. So kakayanin sa love ng may ng mga anak ko, sa akin, sa maraming nagmamahal, sa maraming prayers. I know kakayanin ko tong laban na to. Dami kong ang napagdaan ng laban ni. Just thinking of it actually. Ah, kagaya ng sabi ko na nakaraan, um, twenty yung ilang years ago na yon, thirty-three ng Rayka Abuela ko eh. thirty-three, thirty-four years ago. Yun ang kauna-unahan.
Nang mabinat ako. Pagkatapos nun, nagka-cancer ako. Uh, eighteen years ago, two thousand seven, nalampasan ko yun. After cancer nga, actually, nagka, na, yung nagkaroon ng SARS. Nagkaroon din ako ng SARS eh. Lahat nga blessed ako. I'm so blessed at ipagsisigawan ko kasi ang dami kong pinagdaanan. Imagine mo yon, nabinat ako. Talaga grabe yon. Sobra, akala ko mamamatay na ako. That was nineteen ninety-four. So, nabuhay pa rin ako. two thousand seven, nagka-cancer ako. Heto, buhay pa din. Tapos, nagka-SARS ako. Yung, yung SARS na talagang nasa ilalim kami ng Medical City. Inano kami doon, nag-quarantine pa si ako. Pati nga mother, father ko, hindi na pinalabas doon. Nasa ilalim ng Medical City. So, imagine, kaya nung nagka-corona, nagka-corona din ako. So, corona kaming lahat ng mga anak ko. So, imagine mo, mula yun. Tapos, SARS, corona. Tapos, heto nga ngayon. Heto ngayon. Heto, panibago na naman laban ng buhay ni Macarena. So, I believe in God. I believe in miracle. Gaya nga nung kanta. I believe in God. I believe in miracle. 'Cause I believe in you. O, napapakanta pa ako, diba? Kasi I'm super duper blessed. Ang dami kong buhay na binigay ang Diyos. So, I know for sure, sa mga prayers nyo, sabi ko nga humihingi po ako ng prayers. Prayers is the best medicine and Papa Jesus is the best doctor. At nagpapasalamat talaga ako actually, just worry ko two, two weeks ago nung malaman ko may cancer ako, na it's, uh, malignant, sabi nga, ang dasal ko talaga na wag naman ura-urada, not three to six months, Lord, not months, please lang. So, binigay naman yung prayer ko. Again, answered prayer ako. Grabe talaga, love na love ako ni Lord. Super, answered prayer. So, year naman daw. So, di ba answer, sabi ko nga sa inyo, yung aking two thousand seven, may prayer ako na please Lord, give me twenty years. So, it means sa twenty twenty-seven, yung pang twenty years ng buhay ko na extension. So, binigay naman niya sa akin yun. So, kaya twenty twenty-seven siguro, baka answered prayer yun sa twenty twenty-seven pa ako kukunin. Kasi sabi niya year eh, o baka years, o twenty twenty-five ngayon, o diba? So at least, sabi ko nga sa inyo, hindi ako namatay sa aksidente. So kung namatay ako sa akside-, sa aksidente last week, yung nangyari sa sasakyan namin, yung may truck na natanggalan ng gulong, nag-run over kami doon. So kung namatay ako doon, I cannot say goodbye. Hindi na ako makakagawa ng video ganito. Hindi na ako makakahingi ng sorry sa mga naiinis, nabubwisit o nabwisit sa akin.
Ah, so hindi ko na mahihingan ng sorry. So at least I can say sorry for everybody. So mariready ko sarili ko, mga anak ko. So I can say goodbye to all of you. So may time pa to say sorry sa mga na-upset ko, mga hindi ko mga ina- alam. So patawarin nyo na lang ako. Humingi ako ng tawad. At parang give nyo na sa akin, gift nyo na sa akin yun. Kasi I'm going up na para naman pag umalis na ako, kung umalis ako dito, at least yung magaan yung bubuhatin ko. Wala akong dadalhin na sama ng loob. So, lahat is forgiving. Sabi nga, if you want God to forgive you, you need to forgive the people also who make sins on you. So, kaya, forgive and forget na talaga lahat. From now on, I start my life, forget and forgive. So, at least payapa, peace, kasi alam ko naman kung saan din ako pupunta. So, say sorry for all the sins. Siguro ito pa yung, yung kaya nandito pa ako, hindi pa sapat yung mga sacrifice, yung mga bayad sa utang ko sa mga pagkakasala ko kay Lord. Kaya nandito pa ako para kung ano man, kaya nga sabi ko nga sa kanya, kung ano man po Panginoon, kung ano man sakit ang mararamdaman ko, lahat yon titiisin ko. Basta't patawarin niyo lang po ako sa lahat ng mga kasalanang nagawa ko. So, talagang i-bear ko lahat yan basta't sa mapunta lang ako sa inyo. So, kung ano man ang kasalanan ko before, I say sorry talaga. Napapatawad ako ng Panginoon. Also pray for me to ask forgiveness to the Lord na pag pumunta naman ako sa Kanya, sa Kanya ako mapunta, wag ako mapunta dun sa kabila. Naku, ayaw ko dun. So, kaya hoping din, so sa family ko, uh, I really teach them na sana magpa-, magpakabait para naman po magkita-kita tayo dun sa, sa biyaheng langit. Para dun tayo magkita-kita. Sabi nga nila, if you love somebody, yung mga mahal natin sa buhay, ah, hindi naman yung wealth ang we need to, yung mag-iipon tayo ng bahay, lupa, sasakyan, kasi para sa kinabukasan. So actually, that's not the kinabukasan. Kasi mamaya napariwara sila. O diba, actually, I'm thinking kasi ngayong Friday, twenty-one million five hundred yung tatamaan sa loto. Sabi ko nga kay Lord kaninang umaga, Lord, okay na, sige, ano, kung mamamatay na po ako talaga, kahit ura-ura na, basta tumama ako sa Friday ng loto, twenty-one million five hundred, at least I can live some, something. At saka siguro, well off talaga na yung family ko, then yung mga utang na bababayaran, tapos sa mga loved ones, talagang at least may pamumudmud ko yun, twenty-one million five hundred, ang dami-dami, euro yun, ano, times sixty-seven. Kaya sabi ko, kung talagang kukunin mo na ako, yun na lang ang kapalit ha, nakikipag-exchange pa ako, ano, nakakatawa. Pero nagpapatawa lang sa sarili ko. Siyempre, kailangan Ah, kausapin ko lang muna sarili ko. Actually, I want to be alone today. Ayan. Mag-isa ko dito, nagmumuni-muni, nagpapasalamat sa mga madaming dapat ipagpasalamat sa buhay ko for fifty-three years. Napakaraming binigay ni Lord sa akin na super na actually I cannot ask for more na nga eh. Kasi super duper blessed ako, naghirap, nagkasakit na kung ano-anong sakit, ah, yumaman. So, can you imagine that? Super blessed talaga ako na masasabi kong grabe ang blessing ni Lord, yung mga pamilya ko, na mahal na mahal ko, na mahal naman ako. O, di ba mahal niyo ako ah? <laughs> Joke. No, I know my family love you so much. Talaga, super mahal na mahal ko talaga ang pamilya ko. From my brother, my sister, ang mga nieces ko, tsaka mga anak ko. So, sinisigurado ko naman, love ko silang lahat. Sobra, mahal ko kayo mula sa puso. Sorry nga lang, nitong last few years, di na ako nakauwi, di na tayo nakapagsama-sama. Pero hoping, and that's what also one of my prayer, na magkabanding-banding pa tayo with my mga apo, bago naman ako kunin ni Lord. So sana po, prayer answer pa naman for the last year naman, sana ma-answer naman yung prayer ko. Sana itong buhay ko, sabi ko nga pangako, ayon sa kalooban mo, mula ngayong araw na to, I promise, kung ano yung nalukas sa kalooban mo. Kaya po actually, minsan sina kung sinasabi ko, if you have a cancer, you're lucky. Kasi cancer yan, you can say goodbye. Hindi ka agad kukunin ni Lord. If namatay ka sa aksidente, you cannot say goodbye na. O namatay ka sa sakuna, ang daming sakuna ngayon na nangyayari. So at least, maraming salamat pa rin. So ayan nga yung resulta ng aking test today sa gustong mga makaalam. So actually yung cancer ko daw is from two thousand seven, may naiwan. There's no cancer free. I always tell to the people that there's no cancer free. Wala pong cancer free. Kasi talaga yung cancer nasa loob na ng katawan natin yun. So pag nagka-cancer ka, iba na tayo sa normal. Especially yung life na ano span natin. Yung sinasabi nga nila, yung parang minus twenty, ten tao tayo. Kung nung normal tayo, mag-, mabubuhay tayo till seventy. Ngayon till sixty na lang kasi gawa sa mga ibinigay sa yung mga malalakas na gamot. So, hindi na talaga may mga side effect, yung mga radiation. So, maraming mangyayari talaga na ba-, maliliit. Kaya, actually, if they give you cancer, magpasalamat kayo kasi ibig sabihin you're so blessed. So, may time ka para ayusin ang buhay mo. May time ka to say sorry. So, binibigyan ka ni Lord ng pagkakataon, di ba? So, kaya ako, so nung nagka-cancer ako, I'm so, sinabi ko nga talaga sa kanya, sabi ko, thank you po Lord, sa kanya binigay ito. Naalala ko pa yon two thousand seven, I was praying in Mega Mall. So actually, hindi ito, hindi ito joke.
Nung malaman ko yung cancer ko nung two thousand seven, nagpunta ako sa Medical City, alone by myself, na hindi ko alam nung, tina- nung minessage ako na pinapunta ako, nakalimutan kong dalhin ang kapatid ko, na nakalimutan ko na magdala ng kasama. Eh, na, naalala ko lang nung naandun na ako, na yung pala, babasahin yung result ko. Saya nung pagbasa ng doktor ng result, nung pagpasok ko sa room, nung talagang nasa elevator ako, saka ko naalalang, shit, ngayon ang basa ng result ko, Diyos ko, ano ba to? Ano yung, naku, ninervyos akong bigla. Tapos, ayan na, pagpasok ko sa kwarto, biglang naka, ano yung doktor, naka, yung hindi maganda yung mukha. So, kaya sabi ko sa kanya, please don't tell me, doc, don't tell me. Yun lang ang nasabi ko. Tapos, nung tumango siya, I ran talaga. Lumabas ako ng pintuan. Di ko na siya inintindi kung ano pa sasabihin niya. Punta ako sa, that was in Medical City, two thousand seven. April, tandang-tanda ko kasi nung ako'y inano, binakse, nung binayopsy ako, Martes Santo. So, inoffer ko din yung kay God na parang pareho kami ni Jesus na uh, papanain sa puso. So, kaya kahit anong pain, talagang, talagang sabi ko kakayanin ko for Him. So, ngayon, nanakbo ako sa Medical City. So, ngayon talaga pumunta ako sa fifth floor. Kasi nga sabi ko, shit, mamamatay na ako. Kawawa naman yung pamilya ko. Ayokong makita nila ako na, na, na maghihirap, makakalbo. Ayokong kaawaan ako ng tao. So, kaya talaga nagpunta ako sa fifth floor. Tatalon ako. Talagang totoong nangyari to, hindi to joke. Tatalon ako ng Medical City sa fifth floor. Kaso nung pagtalon, pagtingin ko sa baba, ay Panginoon, mauuna yung mukha ko pag tumalon ako. Eh kung nabasag ang mukha ko, naku, maraming maaawang tao sa akin. Kasi pumangit naman yung mukha ko. Diyos ko, nagkalasog-lasog. Eh kaya nga ako gustong magpakamatay kasi ayoko nang kaawaan ako ng tao. So kaya, ayun, uh, sabi ko, ay wag na lang Lord, baka kasi mamaya mukha ko yung mauna dyan. Tapos sabihin nila, ang pangit ko naman, mamamatay na lang ako, pangit pa. So okay. So hindi joke yan, totoo talaga yan. Yan talaga naisip ko, talaga yung mukha ko na baka mamaya pinagbuburulan ako, sabihin kaawa naman, nagkakanser na, tapos wasak pa yung mukha. So naglakad ako. So I end up naman sa isa sa chapel ng Mega Mall sa fifth floor, diba? So nakita ko, puno siya, nasa dulo ako. Ngayon naman ang problema ko, sabi ko, Lord, nandito ako sa, sa dulong-dulo. Paano mo ako maririnig, Lord? Nandito ako sa dulo. Diyos ko, paano mo ba ako maririnig? Ah, ang daming nagdadasal. So, sabi ko, sige na nga Lord, unahin nyo na sila. Siguro, hindi naman masyado importante itong dasal ko kung para sa'yo, kung talagang kinakailangan kunin mo na ako, then okay, sige, sasama na ako sa'yo. So, pero at least unahin mo na sila kung talagang kailangan mo ako dyan, okay na, ready na ako. I was ready that time. Uh, then, after that, Ah, sabi ko nga sa kanya, nakita ko yung mga nagdadasal. So sabi ko, nagpapasalamat din ako, Panginoon, na actually binigay mo sa akin yung cancer na to. Kasi kung ibinigay mo siya sa isang kapwa ko na mahirap, kasi at least ako may insurance kami, nagpapasalamat ako na I know, Lord, maku-cure ako. Talagang actually determinado ako that time. Maku-cure ako, Lord, kasi may mayroon naman kaming insurance. So may pambayad kami sa gamot, yung insurance babayaran yung gamot. Eh kung sa isang kapwa ko sa Pilipinas na walang pambayad ng insurance, so paano maggagamot? Paano yung C T scan? Paano yung ganito? Yung chemo na napakamahal, di mamamatay na lang ng, ng nag-intay ng kamatayan. So kaya sabi ko, thank you na rin ako na sa akin ibinigay yon, hindi na lang sa isang mahirap na wala silang pambayad. So ayun, na dumaan, gumaling dumaan ako. Sabi ko nga, kagaya ng sabi ko na I even wish na, na twenty years nga yung wish ko noon na twenty year, during that time ng mga chemo ko, kasama ko si Rico, naawa ko sa anak ko, nagdadasal kami na nag-wish naman ako na twenty years pa, Lord, sana extension ng buhay ko kasi, ah, three years old pa lang si Rico, baka magkaroon ng malditang stepmother, eh kalbuhin ng anak ko, kawawa naman. So ayun nga, ito nga yung twenty years, kaya most of the time sinasabi ko lagi, if they told me that, oh, malakas ka kay Lord, always naman, ano ka, lagi naman, ah, answered prayer. Doon po lagi ako ninenervyos pag sinasabing answered prayer. Sabi ko, wag naman po ganun kasi may isa akong prayer talaga. Mulat sa po lagi kong iniisip yung, lalo na yung mag ten years, fifteen years, lagi kong iniisip na ko yung answered prayer ko, baka ma-answer yung aking prayer na twenty years, malapit na yon, malapit na yon. Kaya immediately, nung ako'y nagka, nung sinabi ng doktor, nung tumawag sa akin na twenty years, nung sinabi niya talaga ng pa, may ka, nung binayopsy ako, sabi ko, wow, ninenervyos ako, sabi ko, naku, malapit na yung twenty years ko, Diyos ko, andito na ata, answered prayer ata yung hiningi kong extension na twenty years. And then, ayun na nga, ngayon, kaya ngayon, sabi nga, hindi naman ako mamamatay ng months, hindi naman three months, six months, year daw o years. So, kinount, oh, countdown, kinountdown ko sa two thousand twenty-seven, yun ang pang twenty years ko na hiningi ko. So, meron pa ako mahigit isang taon. So, may mahigit pa ako isang taon na I can say goodbye, na I can say hello to everybody always para guluhin kayo. So, na mainis kayo. <laughs> Joke. So, na makapaglagay pa ako ng video na makikita ng pamilya ko, uh, ng mga nagmamahal sa akin, just in case na na-miss ako. So, dito, yeah, maraming maraming salamat sa inyo. So, ayan po ang result today. Uh, meron akong cancer, bumalik. Yung nandyan daw yung cancer ko since two thousand seven, may manaiwan na maliit. So, ngayon, actually from two thousand seven, kasi hormones yung cancer, so nag-i-spread siya. So, lumaki. So, yung cancer ko daw, nan meron na rin ako sa lungs ko, at saka meron na rin sa bone ko, sa likodan. So, hindi na po siya curable. So, hindi na ako ikikemo.
Kasi wala, hindi na naman siya gagaling, hindi na siya magagamot. So kaya ang gagawin na lang nila, bibigyan nila ako ng gamot to stop growing na mabilis, na hindi ako agad madaling mamatay. Kaya nga sabi nga, baka still one year, two years. So para lang, pero still nandun na yung cancer. So at least may time ako para mag-ready, mag-prepare sa sarili ko, 'di ba? So still so blessed pa rin, hindi naman three months, six months mawawala ako. So at least, ayan, mababayaran ng mga pagkakautang dahil mahigit pa naman, taon pa naman ang bibilangin ko, baka one year, sabi ko nga twenty twenty-seven, yun ang pang twenty years ko. So at least makakapag-ready pa po ako. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. I love you all. Sabi ko nga sa inyo mga kapatid, sa pananampalataya. Yeah, alam nyo, napakadami ng sakuna ngayon, dami nangyayari sa mundo. So I'm thankful talaga pa rin ako na at least kung mawawala man ako sa mundo, mapaghandaan ko ang say sorry sa mga kasalanang nagawa ko. Thank you so much po. Maraming maraming salamat. Love you all.